Ano? Anak ng karpintero.
Ano?
Huh?
Tar tarpitero pre, gumagawa ng tarpaulin yun.
Karpintero.
Buyay!
So what's up sa inyo mga kapagong?
Mga kapagong!
Sa inuman namin.
Nahugasan yung brief ko.
Tapos
Nagnakaw ng rambutan. Oh, kapit ka sa kahoy, oh.
Tangina, ba't may buhok? Ba't may buhok yung kahoy? May troso. Gago. Hindi naman umulan, ba't may troso nakatumba?
Ayo.
Basa kami.
Hoy!
Eh!
Lamig, gago. Boy, ano man sabi mo nakaihi ka? Sarap! Umihi sa likod. <laughs>
Eh, uti na! Ay, nagsasabong daw. Sabong muna mga tropa. Ano, nakapusta na ba kayo?
Sa meron. Nakaposta na ba ang mga ano?
Sabong muna mga tropa. Tamang sabong lang ang tropa. Gago, ang sarap tumaya, gago. Tamang sabong lang.
Sa wala ako dyan, sa wala. Ikaw. Sa wala ako.
Sige, meron na ako. Ayun na, gago.
Wala ako. Ang gago, dali. Oo. Ay, gago, tali wala.
Putang ina, ba't nakahubad ka dito? Magdamit ka lang, gago, nakakahiya ka. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Putang ina. Putang ina mo.
May tug mo.
Putang ina.
Ay.
Fuck you.